Anong ginagawa mo?
Oh, panood mo ako. Gagawa tayo ng pang ano natin.
Ang ano?
Pang regalo natin sa ating mahal. Kasi wala tayong ano eh.
Ah,
Wala tayong budget pambili eh.
sana all. May mahal.
Wala tayong budget sa pambili.
Nice.
Seriously, what the fuck are you doing?
Yo, lapit ka dito para makita mo mabuti. Sabihin mo kung ano ba to, kung okay ba siya, kung hindi ba ano, kung hindi ba maganda.
Maganda na yan. Simple eh. May dating.
Simple lang siya pero ma-appreciate naman ng ating mga mahal. Kahit simple lang ginagawa natin. Diba?
Oh, kaysa pambili ng ano niyan, bili mo na ng bigas.
Oo. Kasi pag bibili ka pa ng bulaklak, gastos pa yon. Tapos ilang araw lang, lanta na. Oh. Eh ganito, tapos pag binili mo pang chocolate, sakit pang ngipin, ako pa sisisihin. Sasabihin, lahat, binili mo na lang bigas. Pero ito na lang, para simple. Oh. Maya, magustuhan kaya ito ng aking, <laughs> di ba?
August yan, may puso eh. Nasaan yung puso?
Oh, puso to ng saging. Ibigay ko sa kanya to.
Oh my God! Wow!
Tapos, siyempre, maging happy na kaya siya dito. Oh, lalagyan ko pa ng twist para mas, ano, mas maganda, no?
Ano man.
Colorful eh, no? Tingnan niya, guys. Gustuhan niya kaya to?
Kailangan yan may violet.
Oo nga, no? Mas maganda pag may violet, no?
Mm.
Teka. Hindi natin na violet yan.
Kasi yun ang masarap.
Don't worry.
Violet.
Ibang violet to, hindi to bulaklak.
Ah.
Wait a minute!
Teka, tago ko muna. Ibang violet to. Yan natin ang violet, ha? Siguro, maging happy na siya dito.
Ay happy na yan dyan.
Tapos ano, para hindi na siya magalit sa akin. Sabihin, ano eh, wala akong gift sa kanya. Pero wala tayong pambili. Wala tayong pambili ng mga mamahaling bulaklak. Di ba? Pero sana ito, sapat na.
Ano yan?
Hindi ko na may lalagay lahat, guys.
Parang 10,000 yan ah. Ay, nakita yung numero.
Hindi ko na siya may lalagay lahat, pero okay na yan.
May lagay, panload pa yung iba dyan.
Yan. Ano sa tingin nyo, magugustuhan kaya ito ng aking asawa? Kasi yung Valentine's, hindi naman dapat tuwing February 14 lang yun eh. Kailangan, gagawin natin yan everyday. Ma-appreciate niya. Di ba? So yan, abangan nyo kung ano magiging reaksyon ng asawa ko. Bibigay ko tong kanyang pang ano, Valentine's na gift ko sa kanya. Sana magustuhan niya ang effort ko, ma-appreciate niya to. So yan guys, abangan nyo yung next na kung magiging happy ba siya o anong gagawin niya reaction niya. So yan, sa ngayon, hanggang dito muna at mamaya bibidyohan natin kung anong reaction niya. So good luck sa akin guys.
2,000 years later.
Happy Valentine's! Ito siya, ito na.
Ah!
Ano masasabi mo?
Salamat. I love you.
<laughs> So yun, masaya yung aking asawa. Kasi natanggap niyang kanyang ano, diba? Hindi na ako bumili ng ano. Tapos yung pambibili ko ng bulaklak, binigay ko na lang sa kanya. Thank you!